Hey everyone! So finally, after almost a year nga naa mig U S, karon pa gyud mi kakaon og Jollibee or karon pa gyud mi kaadto Jollibee. So, by the way, so nikaon nami ganina daw tig isa tig one piece lang ni Ishi and kuan lang gamay nga spaghetti pa gana because it's nine A M. As in, kami ang unang customer. So, just tried it because since crispy pa siya. So karon hapon naman and nag-take out mi since isa ka bucket ang order and family pack. Yeah. So, and we also have our mango, um, peach mango pie. So, let's eat. And earlier pod, walay kaning kanon. So, di kompleto. That's why, mas lami gyud na kanon. Though di na siya kay crispy kaayo though, I already init na, giinit na nako siya. But that's fine. So, let's eat. Ishi is also eating, pero saya ng kwarto kakaon. So, yeah. And akong paborito sa Jollibee is their gravy. Mm-hmm. Sa akong napansin, ang gravy more kuha man niya. The same. Pero sa spaghetti lang. Mm, I'm not sure. Kaya, mm, gihalo na niya. Daghan ni sausage or hot dogs. Di, daghan ni sauce. Anyway, hindi ko sure kung pareho ra. As in, kuwang-kuwa ang spaghetti kay sa Pilipinas ko di ko kay spaghetti. I prefer kaning ano siya? Palabok kaysa spaghetti. So bilin na nato si Michael kay earlier wa siya nagka kay busog pa siya. So gikan diay mi sa Dallas kay naa mi appointment sa immigration. Mm. So wa siya nagkaon. Kay nag-coffee man siya. Ipatry nato siya later. Kay kung naa siya Pilipinas, wala. Mag, yeah, wala siya kog Jollibee. Murag, napatry na ko siya og, I'm not sure if Chowking, but McDonald's. And na McDonald's there pero nasa pa naman ko nga okay lang yung Jollibee, naa bitaw McDonald's everywhere. Hmm. Dahil naman na. Ang ganay. Magkaysa lagi ko McDonald's there. Sa Pinas ko sa una, grabe na ako adik ko gravy. Okay, so let's try the spaghetti. Though I have tried it already, pero wala ko siya kayo nanamnam because wala gigana. So let's see. Ano lang, tayo kayo hugasan. How? Okay. Balik diha. Pero kung pa sa akong anak, favorite man niyang spaghetti sa Jollibee. Hindi daw mga hotdog, ambot lang. I'm not sure. Di ba? Sausage lang gamit. Magmamao naman. For sure, siguro, they try to really copy everything. No? Mm.
Naman yung lasa. Magmamaw naman. Pero di ko sure kay di ko dili ako makapag-justify. <laughs> Anak kay di kay ko spaghetti. Anyway, it's good naman. Mm. It's good. Hmm. Cheesy. It's saucy ganina. Na ano na lang siya, absorb na kaayo kay ang plane is like forty-five minutes away from home. Hmm. Good. I'm not sure lang kung magustuhan sa bana kay tamis ba itong spaghetti. Yeah. So that's it for today's video. Have a great day, everyone. Bye.